Tignan mo ganyan yung pangalan ng church.
Albert! Good morning. Wala nga.
Okay na ID.
Ito yung putang ina hindi ko mahugot ito.
AJ Extreme!
Ayan oh.
Yung bakal talaga. <laughs> Ibabalik ko naman sana. Nagkataon na hindi na.
Shoutout kay KG. Na-deliver na ba? Nasa water source na kami.
Oh, isang huling-huli na video yun pare.
Pa yung isip mo kumpara sa akin.
Tangina. Pinalayas nga kita sa tent dahil magbibisyo asawa ko eh. <laughs> Naalala mo pa ba?
Naalala mo pa ba?
Kinalimutan ko na nga, pinalala mo pa.
Tsaka na naman yung loob sa atin ni Boy.
Sorry, Bes ah. Hindi talaga priorities.
Hindi na ako dadaan ng San Juan, iikot lagi ako ng ano, Mandaluyong.
Doon ako, naalala ko nung ano, nung unang tarak. Ay, tarak ba? Inatib. Dala ko yung bag niya. Sumisigaw na siya ng mama. Kasi sobrang dami limatik. Mama!
Parang wala lang, nagkwento pa, no?
Mama ko!
Ba't nagkwento ka pa niya?
Grabe. Galing kami dyan oh. Kaninang inaakyat namin. Galing Jampon.
Baka di ka makilala ni MJ pag uwi mo.
Galaxy Web.
Ba't sobrang pogi mo ngayon, Bing?
Hindi naman naman yan. Shoutout nga pala kay Nax.
Ano yun?
Mr. Marky.
Hello, my friend.
Oh.
Sige daw, malayo yung...
Ito mabilis to eh. Ito yung pinakamabilis sa amin eh.
Sabi ni Kuya, yung tarat-tarat. <laughs>
Yun. Santo ko? Yeah! Lalim nun.
Yun dito. May apak pa dito.
Bye sa agos.
Ano, Mr. Yamanagi?
Ginitarahan ni Kato niya nga.
Ah, kaya tarpag tapalaitan.
Ah.
Taga di ampo ko.
Kung bato, ara man na do.
Wow, grabe yung trail. Halo-halo yung trail. May kawayanan. May parang sa Tapulao. Pero marami na ma-recover tsaka maraming ilog. Ito, parang may ganitong puno din sa Tarak Ridge. Mga ganito kalalaking mga puno. Medyo similar din siya. Oh.
Na? Na?
Nagmedyas na ako, men. Ayan oh. Dami limatik. Matik lima. Sa paa. Energy bar.
Tumama.
Thanks, Drex.
Diwata Pares Overload.
<laughs>
Tapos doon pa tayo.
Kabila.
Tom Jones na naman ako. Mas makapagod ng trail.
For you.
Tsaka, konti pang sharing. Lunchtime! Nakatapos na lang namin mag-lunch. Ito, 2 oras pa bago yung summit.
2 oras pa daw.
2 oras pa daw bago mag-summit.
Hindi, yung di summit, last water source.
Ah, yung last water source. Tapos pagdating sa may last water source,
30 minutes.
30 minutes to 1 hour yun.
Oo.
baka isang oras pa yun.
Kasi may bit-bit na tayo mabigat.
Dami limatic.
Hindi ako maglalagay. Hindi na ako magkakarga butter ng tubig.
Sobrang daming limatic. Tsaka antik.
Pababa na ako magkakarga.
Wow.
Ay, gusto ko na mahiga sa tent.
Malapit na po daw kami sa may yung campsite. Isang oras na lang daw. Galing dun sa huling water source.
Uy, mga qualified na rin yata ako dyan sa Limatic.
Di ba binabas ko sa kanila?
Sino may sukan tanong?
Mm.
O papak lang.
Ba yan? Talo naman ito si ano?
Lakas ng ulan. Good afternoon. Ito nga pala yung campsite namin.
Amigo!
Yung tubig, paano ko tatansyahin to? Yung gaano karami?
Kalahati mo muna.
Tansyahin mo kung gaano katangkad.
Sa akin yung ano, sim sealer. Nirepeat, ano ko, tas
Uy, baka gusto niyo mag-soundtrip, papalitan.
Ayan, ayan.
Tanungin ko nga sila ay kung nakita namin t-shirt.
Pagkain lang dadalhin mo.
Hindi ko maalala. Mahirap mag-drop, marami limatic.
Kaya nga,
Wala nang ano doon. Wala nang limatic. Para pag
Pag sa ano,
Lakad na ako ah. <laughs> Iwan tayo eh.
Grumpy old man. Dark green.
No, Knorr cubes daw to. Sabi ni Tonton.
Yung dark green na siya, men.
Ang init sa loob.
Wolf Skinny Wolf.
Mami, parang gusto ko yung word ko.
Dire-diretso yan hanggang dun pre, sa kabilang bundok.
Ano matatabasin yung Tapulao? Hindi ka kapag...
Lock mo. Naka 10 minutes Yan.
Hindi naman malakas hangin eh, no? Diyan na sila weapon mo, no? Tubig, akala 5 minutes lang.
Ako din eh. Sana nga nagdala pala ako.
Na mo. Makita niya yun. Ay, gago.
Stretch mo to, yan. Yan.
Summit ng Tapulao. Tapos ito yung campsite. Kasi hindi yung pinakita ko, masukal yun. Dami kong pinaputol na rin na bayabas.
Nagtutor kasi tayo yung ano eh, no? Oo, baka isama pare.
Kahit matanda na daw siya, kaya pa rin niya Hindi no?
Buhay pa ba yun? Patay na, no?
Ako namatay. <laughs> Naalala ko na namatay yung
Break camp. Wala naman kami nakalimutan at hopefully basura. Pababa na kami. Sana makarating kami sa baba ng mga alas 4 ng hapon or mga 5. Oras pala namin ay mag alas 10.
Yan yung
Climatic check.
Kaya natin ang 6 na oras lang yun.
Kabila. Grabe haba ng Mt Sawtooth. Maganda yung trail, maraming water source. Tsaka takip ng puno yung lugar. Kaya lilim. Pero mahaba siya, mas mahaba pa siya sa Tapulao. Ligo lang kami dito tsaka kumain. Pababa na kami. 2 oras na lang daw hanggang Bagsit River.
Sa video naman.
Hello.
Lalim dito.
Makababa na kami.
Shout out.
Shout out KG, Nax, Hapon, tsaka si Dick. Dick, inakyat ka na lang namin ng bundok, Dick. Nakababa na kami.
Shout out kay Sarah.
Oy, yung ano, tinola, 100 daw.
Boy, ano yun? Tangin nang yan.
Wait, wait, wait.
Tayo dito.
Kailangan na bayaran?
Oo.
Wait kuya, teka. Magbibigay pa ako eh. Pabili kayo alak?
Aray ko!
<laughs> Putang ina mo, ayop ka.
Good morning, Chitties.
Ah, linaw ng tubig, ang sarap. Linaw ng tubig. Galing daw Coto Mines. Ang kadugtong daw ng Coto Mines tong Bagsit River na to. Diyan ako natulog, oh.
Agos din talaga. Sarap. May agos, anak sa agos.
Wala kang dalang antipara.
Video.
Marami sana.
Doon ako sa sandok ah. Mali na ang practice talaga natin. Mali na ang practice mga kaibigan ko, boy. Hindi na kasi nakikinig sa master nila eh.
Sino?
Ako nakabook na pero ano, tawag dito? Sa kanya lang.
Uy, lumawag ng ilog saan yan?
Hindi ko alam kung may kasama din siya.